Sa mga pangenot na bareta, motorcycle rider gadan kan mabagsakan kan sanga nin kahoy sa Labo, Camarines Norte. Estudyante lugadan kan makabulsot asin makaipit sa raot na takop nin kanal sa Virac, Catanduanes. Apat na harong sa Barangay Parang San Jose Panganiban, Camarines Norte, natumtom nin kalayo. Suplay nin tubig paramientras na mawawara sa nagkapirang barangay sa siyudad nin Legazpi. Pinakaprimerong Regional Drug Summit, piglansar kan PNP Bicol. Asin, dance athlete haling Santo Domingo, Albay, pambato kan Bicol sa Dancesport sa Palarong Pambansa 2024.
Maray na hapon, Miyerkules, Mayo 15, taong 2024. Uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, motorista napapuli na kuta sa saindang residensya, gadan kan mabagsakan nin sanga nin puon nin kahoy sa Labo, Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Dead on arrival ang sarong motorcycle rider kan mabagsakan ning sanga ning puning kahoy. Mantang pigbabaybay ang tinampong sakop kang Sitio Potot, Purok Dos, Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte. Alas 11:30 kasubanggi, Mayo 14. Antes ang insidente, napag-araman na pauli na ang biktima sa residensya kani sa Barangay Bulhaw, parehong Banwaan. Sigun kay punong barangay Darwin Idana, kan mapaisi sa iyang insidente, nagidali siyang magagad akudir sa Labo Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na tulos mandang nagresponde asin ipigdara sa ospital ang biktima na binawian man sana ning buhay. May sulot man kutang helmet ang rider, alagad narapak man dara kang gabat kang buminagsak sa iyang sanga.
Lagpas nga sa ano ng highway. Malayo na siya sa ano ng highway. Inabot lang siya ng dulo ng mga sanga. Sanga kasi ang bumagsak na tumama na sa kanya yung sanga. Mga 40 feet siguro ang taas nun. Malaki. Malaki siya. Nabulok ang puno kaya bumagsak yung kahoy.
Sigun sa opisyal, dai niya man isi na nalalapa na palan ang nasambit na puning kahoy. Sa ibong kaini, maray na sanadang mayo ng ibang nakulugan.
Inaano din niya ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office talagang pinuputol nila yan. Ayun, nasa taas, malayo kasi sa ano ng highway, hindi naman na-report ng tao na yung palang puno na yun ay delikado na. Buti nga walang residente, malapit pa yun sa tabuan ng mga sa gripo ng mga ay gabi. Buti nga at gabing nangyari ay kung ay di ba ka may nadamay pa ng mga tao doon na residente.
2 oras man na nagdurar ang clearing operation. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Estudyante na mabakal sana kuta nin lugaw, irido kan makabulsot dangan maipit pa ang tuong bitis sa raot na pala na takop nin kanal sa Virac, Catanduanes. Uya liwat si Nomer Corporal.
Lugadan ang sarong estudyante kan mabulsot ang tuong bitis sa takop ning sarong kanal sa Barangay Calatagan Proper, Virac, Catanduanes, alas 3:30 ning maagahon kang nakalihis na Domingo. Sigon sa pamayo kang MDRRMO Virac na si Mark Matira, pasiring kuta sa tindahan ang biktima ngani magbakal ning lugaw, kaiba ang amigo kaini. Alagad dai nareparo ang lapa na pala na takop kang kanal na nauli sa saiyang pagkakadiskwido. Sabi niya, nagamit pa sinda ning hydraulic spreader cutter, ngani mahali ang tabay kang biktima sa pagkakaipit.
Siguro nagutom. Eh, 24/7 naman po ang lugawan po dyan sa tampad ning ano ning estate. Siguro ang taramon daw ay syempre igwang mga barkada-barkada ga sugot-sugutan or maging naghabulan. Ayun.
Napag-araman na gibo man kuta sa bakal ang takop kang kanal, alagad nalalapa na palan dara kang kaluyan.
Sa pagkaisi ko po, duwa pa man lang. Around 2023 or 2022 po.
Oo.
Nakashoot man po su bitis.
Nasa maray nang kamugtakan ang biktima, asin nagpaparayray na. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Apat na harong sa Barangay Parang sa Jose Panganiban, Camarines Norte, natumtom nin kalayo. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Apat na kaharungan ang natumtom nin kalayo sa nagbungkaras na kasulo sa sarong compound sa Purok 7, Barangay Parang, Jose Panganiban, Camarines Norte. Alas 9:33 nin aga kasuodma. Sigon kay Fire Officer 1 Glenn Ibonia, ang Fire Arson Investigator kan Jose Panganiban Fire Station, tulos man sindang nagresponde sa insidente. Makalihis na maresibi ang impormasyon hale sa Jose Panganiban Municipal Police Station. Haros kabangang oras man na nagdurar an kasulo, antes na ipigdeklarang fire out na. Gibo sa light materials ang kaharungan kaya marikas man daan na luminakop ang kalayo na uminabot sa first alarm.
Bali po si Ma'am Bibilita Roldan Abitan po. Pagkakabanggit niya po sa amin is nasa Ano po siya, nasa bayan po siya at namimili ng kanyang paninda at pagkain na rin po. Kaya po walang tao sa bahay nila nung nangyari po yung incident po, yung fire incident.
Basado sa investigasyon, electrical short circuit ang kausa kan kasulo. Abuton man sa 39,900 pesos ang danyos na winalat kan insidente.
Yung bahay po is nakakonect lang po sila sa isang bahay lang po. Tapos ang gamit po nila is puro extension wire lang po. Magkakakonect dun sa lahat ng bahay na nasunog.
Maswerteng mayo man na nalugadan sa insidente. Mientras tanto, inumaw man kan BFP ang inisyatibo kan mga residente na makatabang sa pagpalsok kan kalayo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
800 na estudyante hale sa Tabaco National High School pigpasairarom sa Road Safety Forum. Si May Arango sa detalye.
Ikinakatakot kang estudyanteng si Don Pauline Deliosa kan Tabaco National High School ang pagburubalyo sa tinampo. Kaya pigsisiguro niya nanggad na antes siya magbalyo, mayo ng mga paabot na bihikulo. Kan nakalihis na semana kan magkaigwa ning Good Governance Youth Forum on Road Safety ang saindang eskwelahan. Bagay na sa iya nanggad na pigpapasalamat. Sa siring kayang inisyatibo, mas nadudugangan ang saiyang kaaraman sa pag-ebitar sa diskuido sa tinampo.
One of the benefits po nito is parang this program will make us more aware of the risks na nasa road. And since many of the people right now is parang mga minors po sila na gustong-gusto na mag-drive outside ng roads, kumbaga sa national highway, parang dito pa lang is maging aware na sila sa mga traffic rules and mga regulations.
Sigun sa nag-organisar kang aktibidad na si Teacher Hansel Burse, dapat magpoon sa eskwelahan ang mga siring na aktibidad, urog pang saro sa mga vulnerable sa mga diskuido sa tinampo ang mga hobenes.
For this time around naman, we focus on road safety because first nga, Road Safety Month. Second, we won last year sa UP Diliman as first place sa Road Safety Innovation Contest. And we want that achievement to continue through this activity po.
Presente sa forum si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bungalon. Inumaw man kan opisyal ang inisyatibong ini kang eskwelahan. Urog na ta nagdadakol ang bilang kan mga pigbabawian nin buhay huli kan mga diskuido sa tinampo.
This is a welcome development, ano, especially in giving forums about the road safety. Nowadays, one of the primary concerns na satuya pong kinakampang is the road accident. I commend the Tabaco National High School for having this kind of a forum so that we can educate our students, senior high students, with regard to the road safety na dapat as early as now, dapat knowledgeable as in maaraman na po ninda.
Total na 800 na grade 12 students sa Humanities and Social Sciences ang nagpartisipar sa nasambit na pagtiripon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Suplay nin tubig paramientras na mawawara sa nagkapirang barangay sa siyudad nin Legazpi. Pinakaprimerong Regional Drug Summit, piglansar kan PNP Bicol. Asin dance athlete haling Santo Domingo, Albay, pambato kan Bicol sa Dancesport sa Palarong Pambansa 2024. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Top 9 Most Wanted Person sa Bicol Region, arestado sa Cavite. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Ikaw ay naaresto ko sa kasong rape, ano, in relation to
Napasakamot na kan otoridad an rank 9 most wanted person sa Bicol, makalihis na maaresto kan otoridad sa Barangay Manggahan, General Trias, Cavite, mag-aalas 2 nin hapon kan nakaaging Domingo, Mayo 12. Binisto an suspek na si alias Pando, 30 anyos, construction worker, asin residente kan Purok 4, Barangay Tawig, Paracale, Camarines Norte. Sigon kay Police Staff Sergeant Arwin Garfin kan Paracale Municipal Police Station, dai naman puminalag pa an suspek kan ini an saindang arestaron. Naaatubang an suspek sa 3 counts of rape na mayong rekomendadong piyansa asin kasong lascivious conduct na 200,000 pesos an rekomendadong piyansa.
May nakapagbigay sa atin, ma'am, na Ng information, ma'am, na ito po, ma'am, taong ito ay nagtatago po doon sa Barangay Manggahan, General Trias, Cavite. Kaya po, ma'am, ang ating operatiba ay agaran pong pumunta sa lugar para i-verify po yung report.
Naging matrayumpo an operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan Paracale MPS, CIDG Cam Norte, Camarines Norte 1st and 2nd Provincial Mobile Force Company, asin kan Cavite PNP.
Ito po ay babala sa mga nagtatago sa batas na harapin po ninyo ang inyong kaso at hinihikayat din po namin ang publiko na ipagbigay alam lang po sa amin kung meron silang mga impormasyon na makatutulong sa pagtuntun po sa mga tao pong nagtatago po sa batas.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Paracale MPS ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
44 barangay sa siyudad nin Legazpi an mawawaran ngunyan nin supply nin tubig sigon sa Legazpi City Water District. Ang bilog na detalye ihahatod sa tuya ni Jennifer Pulinar.
Pigpapano na nin tubig kan 39 anyos na si Andrea Bernales kan Barangay Bitano, Legazpi City, ang drums asin balde ninda sa harong amay kasubagong aga. Saro kaya sinda sa mawawaraan nin supply nin tubig puon ngunya na aldaw. Istorya niya, sainda nakikikarigos ang mga driver sa Legazpi Grand Central Terminal na hali pa sa hararayong biyahe. Kaya labi ng gadaa ka-importante na may nakatambak siyang tubig. Huli ta dugang dilihensya man ini sa iya.
Mag-ano ka agad ng tubig, magsalo ka agad. Kasi kahit hindi naman, kahit nawawalan man, hindi man nawalan ng tubig, mahirap talaga ang tubig dito. Kaya lagi kami nag-prepare ng tubig. Kaya kami, minsan yung nanay ko, 3 a.m., gising na siya, nag-ano na siya ng tubig. Kasi may mga naliligo na ganyan na oras.
Ang 59 anyos na si Nanay Lydia Belen kan Barangay 15, dai daa handal kun mawawaraan ngunya nin supply nin tubig, huli ta igwa siyang piglalaoman na tangke nin tubig na nagagamit niya man sa saiyang kantin.
Sa mga arog kaining may eatery, siyempre, sobrang importante. Ta ang paghugas, dakulo na <laughs> pighugasan. Kaya dapat, permi talagang ano ang tubig. Igwa kaming tangki, kaya permi man iyan may ano, may nakareserba. So para samuya, dai kami medyo apektado. Not unless waran laog ang tangki namon.
Basado sa abiso kan Legazpi City Water District na pinaluwas kan nakaaging Lunes, mawawaran nin supply nin tubig ang nagkapirang barangay sa Legazpi puon alas 6 ngunya na banggi hasta alas 6 sa agang banggi. Kabali sa mga maaapektaran na lugar, iyon Barangay 1 sundo Barangay 41, asin Barangay 57 sundo Barangay 59. Dai digdi kabale ang Barangay 42 sundo Barangay 56. Sigon sa opisina kan LCWD, ang 12-hour plant shutdown ang pigpautob para tawan nin dalan ang maintenance work sa water treatment plant kan PhilHydro na supplier nin tubig kan LCWD. Mabalik sa normal ang bulos kan tubig sa laog nin 24 oras. Sa ngunyan, hagad kan LCWD ang pagsabot kan saindang member consumers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pinakaprimerong Regional Drug Summit piglansar kan PNP Bicol kasuodma. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Sa kamawotan na matuldukan ang paglakop kan iligal na droga sa rehiyon, piglansar kasuodma sa Legazpi City kan Philippine National Police Bicol na pinamamayuhan ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang pinakaprimerong Regional Drug Summit sa rehiyon. Presente sa aktibidad ang mga pamayo asin mga representante kan maniba-ibang opisina de gobyerno sa rehiyon. Siring ninda PDEA Regional Director Edgar Jubay, DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., NAPOLCOM Regional Director Attorney Manuel Puntanal, BJMP Regional Director Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, Assistant Regional Prosecutor Janet Alvarez Uy asin ni Dr. Manre Isaya kan DOH Bicol. Sa pagtiripon, pigbiklad ni PDEA Regional Director Jubay na sa 3,471 na barangay sa rehiyon, 2,973 ang dating apektado kan iligal na droga. Alagad sa padagos na kampanya ninda kontra sa iligal na droga, 447 na sana ang apektado kaini, na naging posible huli sa pakikipagtabangan sainda kan PNP Bicol.
Last 2023, when I assumed post, yung affected barangays natin is nasa 600 plus. So, luckily, with the help of the stakeholders, we were able to decrease it, kaya naging 12.88% na lang siya.
Probinsya nin Camarines Sur ang pinakaapektado pa kan iligal na droga na 32.34% pa, 6.18% sa Masbate, 6.03% sa Camarines Norte, 5.56% sa Albay, 1.27% sa Catanduanes asin panghuri ang probinsya nin Sorsogon na sa 0.74% na sana.
Well, ang implementation naman ng Barangay Drug Clearing Program, it will lie doon sa effort ng ating local government units. Local government units talaga ang lakas namin yun eh. Kasi kung very supportive ang local government units, tuloy-tuloy na yung making effort namin na yung CBDRP na ike-cater naman ng ating DOH, nandiyan naman yung Balay Silangan naman na it is a holistic approach na multi-sectoral yung participation.
Kumpiyansa naman si PNP Bicol Director Police Brigadier Dizon na sa suporta asin padagos na pagkakasararo kan lambang law enforcement agencies, magiging matrayumpo na ang saindang kampanya laban sa ipinagbabawal na droga.
So, ang first drug summit ay naglalayon na masugpo na natin na Finally itong war against drugs. Tapos ito po ay pagpapatibay ng koordinasyon at kooperasyon ng mga concerned agencies. Katulong na po dito ang ating society sa araw-araw na buhay ng mga pulis natin. Nandoon po ang pag-aasam na matulungan ang ating bayan, ang ating rehiyon sa masugpo ang illegal drugs po dito.
Asigurasyon man kan direktor, dai sinda mauntok sa pagkondusir nin mga operasyon ngani masusog asin mapanimbag sa ley ang mga padagos na nagagamit asin nagpapalakop nin illegal na droga sa Kabikolan. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Duwang Albayano dance athletes pambato kan Bicol sa dance sports sa palarong pambansa ngunyan na taon. Biston ta sinda sa istorya ni May Arango.
Sa ikaduwang pagkakataon, liwat na irerepresentar ninda Gio Vincent Balya asin Veronica Jane Banyares kan Santa Misericordia Elementary School and Bicol Region sa dance sport sa palarong pambansa ngunya na taon. Makalihis na maging kampiyon giraray sa Juvenile Latin Dance Sport Competition sa Palarong Bicol kan nakalihis na Mayo 4. Sigun kay Gio asin Veronica, kinder pa sana parehong hilig na ninda an pagbayle. Hasta sa maukudan ang dance sport na padikit-dikit nindang kinabisa asin ngunyan ang nagpapabisto na sainda.
Masaya po kasi po nag palarong pambansa ulit po. Gusto ko rin po ulit makapambansa and magbawi po sa palarong pambansa ngayon.
Pong excited, may part pong nervous. Kasi po, excited po kasi we've been given a second chance sa palarong pambansa. Nervous po kasi yung mga kalaban namin.
Kan nakalihis na taon kan enot sindang magbale sa kompetisyon bilang duo. Dai sana daa ninda hunaon na liwat ninda ining gaganahon. Apwera sa kampyonato, parehong naiuli man kan duwang dance athletes ang gold medal para sa solo dances sa cha-cha-cha, paso doble, samba, rumba, asin jive. Coach kan duwa si Teacher Christina Hove, na proud nanggad sa trayumpo ninda Gio asin Veronica.
Mas pagbutihan pa po nila and kumbaga wag lumaki yung ulo, makikinig lang dati, ay, makinig lang palagi sa akin po sa mga sinasabi namin ng mga magulang nila para kumbaga mas lalo pa silang mag-grow, hindi lang bilang isang bata kundi bilang isang tao na humaharap sa iba't ibang klase ng ano.
Grade 5 na si Veronica mantang grade 6 naman si Gio. Doble man ang namamatean na kaugmahan kan pamayo kan Santa Misericordia Elementary School sa pigdadarang onra kan duwa nindang estudyante.
Sa paglaban naman, gusto mo manalo. Pero ang advice ko din naman sa kanila, kahit na nga last year sila yung nagpambansa, kailangan galingan pa rin. Tutok pa rin sila doon sa laban. Kaya hindi kami 100% na nag-expect na kukunin ulit namin. So, kumbaga, blessing pa din talaga na ibigay ulit sa amin yung pagkapanalo.
Sa ngunyan, sibot sinda Gio asin Veronica sa pagpreparar para sa paabuton nindang laban sa Palarong Pambansa 2024 na ikukondusir sa Cebu City sa maabot na bulan nin Hulyo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!